Pakikwento nga po, October one to eight ang filing ng period, ano po, ng Certificates of Candidacy. Nagkaroon ng kalatas ang COMELEC na bawal na ang substitution. Ano po mga sitwasyon ang pwedeng magkaroon ng, kung sakali, substitution kahit na meron kayong resolution na wag na?
Opo, hindi naman po sa pinagbawal ang substitution. Ang sinasabi po ng Resolution eleven zero four five ay kung ang isang kandidato ay magwi-withdraw at nais niya po magkaroon ng substitute, dapat ang withdrawal at substitution ay maganap din sa panahon ng October one to eight between eight A M hanggang five P M. Dahil po pag nag-withdraw ka po ng October nine onwards, papayagan ka naman mag-withdraw, matatanggal ka sa listahan, pero hindi na po papayag ang COMELEC na magkaroon ka ng substitute.
Okay.
Kasi October nine onwards po, ang papahintulutan na lang na magkaroon ng substitution ay yung dahilan ay either namatay, na-incapacitate, or na-disqualify yung original na kandidato. Yan lang po yung pagkakataon na papayag kami na magkaroon ng substitute. At may second condition po yan. Kailangan kapareho po ng apelyido, same surname rule ang i-apply po namin. Regardless kung magkamag-anak o hindi, basta importante po, same surname po.
Okay. Paano ho ba nagkaroon ng ganitong pa- posisyon ng COMELEC? Ano ba yung iniiwasan ninyo? Yung mga gimmick dati na parang naka-standby o naka, ah, parang sit-in for certain positions yung ilang kandidato and later on papalitan? Ganun ho ba?
Tama po, ano? Tama po, Ma'am Malu, no? Yan nga po yung nakita namin kasi nagkakaroon po ng upward tick sa paggamit po ng placeholders. Marami po kasi, dahil alam naman po natin, lalo na yung mga appointed positions, o kaya po yung mga kahit na nasa elected positions, pero ayaw nilang malantad kagad na kakandidato sila, iba muna yung nagpa-file. Placeholders po ang tawag dyan. And then hihintayin nila yung last day na pinapahintulutan ng COMELEC and substitution, tsaka po magkakaroon ng withdrawal and substitution.
Okay.
Hindi na po papayagan ng COMELEC yan ngayon. Kasi nakakalito po yan sa ating mga kababayan. And in the first place, tumatagal lalo ang paghahanda ng COMELEC. Ang habol po kasi ng COMELEC dito, matapos ka sa pinalang listahan ng mga kandidato at nang sa gayon, by December, makapag-enta na po tayo ng balota.